Beef taco.
Ano yan, sir? Kayo mismo yung nagtitimpla? Ano po yung nilagay nyo, sir? Cheese?
Cheese po, queso cheese. Ah.
May cheese pa.
May cheese pa siya, shredded cheese.
Ang sarap.
Pagkatapos ng lagyan ng cheese, lalagyan natin siya ng queso cheese. Shredded cheese and queso cheese. And then may may side po siya na uh, garlic bread.
Grabe, oh. Cheese talaga siya. May konting mac, uh, macaroni. Mamimigay ako ng isa hanggang dalawang salamin para sa mga manonood natin. So, abangan nyo yan, guys, ha.
Hello, sir.
Sir, ano po yung mga paninda mo?
Meron po tayong biryani, chicken biryani. Meron po tayong beef tacos. Meron po tayong mac and cheese.
Mac and cheese. So, parehas lang po yan.
Pareho lang po yan.
Tag mamagkano naman po yan.
Yes.
Ang sasarap, ah.
Bali po dito sa mac and cheese, sixty lang po.
sixty pesos.
Sa beef tacos po, sixty din po. And then sa biryani po is one hundred fifty.
one hundred fifty pesos.
Yes po.
Uh, ito na po ba yung ano, ano, sixty pesos?
Yes po, sixty pesos. Isang mac and cheese.
Apo. Ayan. Ano yan, sir? Kayo mismo yung nagtitimpla?
Opo.
Ayan. Ano po yung nilagay nyo, sir? Cheese?
Cheese po, queso cheese.
Ah, keso cheese na.
Oo.
Oh, sige, sige po.
Creamy cheese.
Okay. Sige po. Parang kayo lang ata yung nagtitinda niyan dito, sir.
Hindi po. Ano, si Boss, si Boss J. Si Boss J.
Ah, okay, okay.
Ah.
May cheese pa.
May cheese pa siya, shredded cheese.
Ang sarap.
Pagkatapos ng lagyan ng cheese, lalagyan natin siya ng queso cheese. Shredded cheese and queso cheese. And then may may side po siya na uh, garlic bread and then spoon. Wait lang po.
Magkano nga po ulit ito, sir?
sixty pesos po.
sixty pesos po ito. Sir, sa mga gustong tumigim na ito, ah, saan po kayo located at anong oras kayo?
Located po kami dito sa Carriedo, sa Greenwich lang po, L R T station.
Anong oras naman po kayo nag, ano dito, sir, nag-open?
Uh, nine A M onwards until seven P M Araw-araw po yun.
Araw-araw na po yan, sir. Ayun, sir. Ano pong pangalan ng tindahan niyo, sir?
Daily po yun. M E C Biryani and ano yun? Boss J.
Yeah, Boss J. Ayan. Ayan.
M E C Biryani and Boss J.
So, tikman na natin to, sir. Ayan.
Tikman niyo, sir.
Ano po ba yung pinaka-best seller niyo dito? Bukod dito.
Lahat po, sir eh. May beef tacos din po ako and then meron din po akong biryani, chicken biryani.
Ayun.
Bali, one hundred fifty pieces po yung biryani ko kaya.
Ang dami pa dito sa box, no? Kayo rin po mismo gumagawa nito lahat.
Ako din po ang gumagawa niya, sir.
Ayun, sige, sir. Tikman ko na po ulit. Kung mahilig ka sa cheese, medyo matutuwa ka. Ang galing, oh. Mukha siyang cheesy na cheesy talaga yung tsura niya, pero hindi siya ganun kaalat. Tamang-tama lang. May konting asim sa bandang dulo. Mm. Yung macaroni, tamang-tama yung pagkakaluto niya. Hindi naman siya ganun ka, ano, al dente lang.
Mm. Tikman natin yung biryani nila. Biryani, chicken biryani. Ayan, one hundred fifty lang. Uh, legit na basmati rice yung gamit niya. Saka ang bango. Very aromatic. So, tikman natin yung rice lang muna. Ayan. Buwaghag. Sarap. Rice pa lang tinitikman ko, ha. Wow. Ang bango talaga. Wow. Ang lambot. Medyo maanghang. Expected na. Ang sarap ng rice.